Basta boss, set up lang kayo na set up, boss.
Amsim.
Proud na proud kami sa inyo, boss.
Sige, sabi mo.
Amsim.
Sige, huwag tayo pick. Ay, gawin mo dyan na pala.
Down two.
Ah.
Tang ina, ang bobobo nyo.
Boss, sumasabi sa D L B S, boss, ha?
Ang bobobo nyo. Tang ina.
Boss?
Tanga nito.
Sumasabi sa D L B S, boss.
Ang tatanga nyo.
Grabe naman yun, boss.
Ang bobobo nyo.
Ay, dito ako L B S.
Grabe nun, boss.
Ako L B S, pre. Talaga ba?
Grabe naman yun.
Gra! Gra! Everything is shot! Gang! Y P naka-gangsta ng all black.
Dami.
Who's up lahat kami dito all fuck. Para pa sa west kami all gang. Laban sa lahat kaya lagi naka-on gang.
Down one, down one.
Gra! Gra! Di mo nyo hit pinagbabababa. Pag nakita sa daan to yung mapapadapa. Di mo kaya napigilan kung wala eh.
Down two, down two.
Nainis to sa amin kasi di niya mapatis. Sila makakaganti. Pwedeng umalis ka na bago pa mga te. Pag nakalabit bala ka ulit mo kasi ha. Uy huli ka sa amin boy.
Down three, down three.
Takbo para sa amin toy. Rat-rat tatay ko pati mga ghetto. Dito bra kahit sinusuntukan. Di ka pumalag na ginig ko tinutukan. Sino mabiyak di ka pa binubunutan.
Down sa.
Tangina bahag yung isa kinilabutan. Eh ako pa lang yung kaya di ka tinuluyan. Tropa manonood, hindi ka tinulungan.
Down two.
Dalawa magulat na bulok sa kulungan. Di na mapauwi bulok ka May pasabit makulit ka na rin.
Apat na Hold up na to.
Magantay ka lang na rin.
Going.
May balaki di niya malabas buong sila bape.
Down one.
Nakakahiya ka ba nila? Don't run, don't trap.
Down two.
Kami kung pull up lahat nakatrip. Baby lang lahat dito sa hip. Baka na hip, it's not my deck. Pow, pow. Babin yung gulo sa pulsa sa amin nung sa'yo bumaba.
Tapos na, pre. Sa'yo to?
Di lang ka lang sa loob, basta takal ka dyan mamaga. Bata mo dito ngawa na ngawa.
Ano ba yun?
Kung di niya narinig mga kanta ko, malamang bumilit kabisado niya nga. Kumukuha ng linya kumakagawa. Nasa na trap, tangina wak. Try to rap, tangina wak. Nang ipipilit kung di naman swak. Pag di naman dapat na pwede mag-rap. Sa West kami lang yung pangalan ko. Mga rapper na lane pag sumulat bulok. Nagagalit ka sa amin, huwag ka magamok. Pag inabot ko sa akin na puta lamok.
Down two.
O black, di nyo kaya napigilan. Takbo pag kami nakatitigan. Every O shot, tapos kami ng aray. Mga enemies namin di na kaya sumabay.
Down na, down na, down four.
Ah, Y K Y P naka all black. Naka Nike, dala ko na four five. Blue, naka Honda, kami dala bomba. Trap, naka drip cake habang pumera. Everything is dead, pagutan sa mukha mo.
Down one.
Yang kila, solto pumalo. Dami na yung ghetto, kami na sa taas. May palagi malakas.
Down two, down.
Puro nga di naman makalapit. Puro putak yung mga nakagamit. O black o busy nyo kakayanin. Sa mga pati ka ubra sa amin. Ha, gusto mo na ba sumunod?
Down three.
Subo mo titikay kay lumuhod. Nasa gilid butas yung likod. Mga nagtago, hindi na sumipot.
Down four, down four.
Takbo, malapit ang kalbo. Mainit ang kalto, kaya mo matambok. Sarap mong itampo, pero namin tampo ka ba kayo anto?
Down one.
Gaga, bulex. Puro wak lagi na two likes. Pull up yung sa amin na tunay. Pero lagi mapungay.
Down two.
Di nyo tanggap pag kami bumaba. Repin at dating kayo tulala. Abuta ka sa akin, diyan ka na madala. Kaya di pumalag na basag yung mukha. Dahil bumaba pero di na makalapit. Subok mo sa O-Block, diyan ka nasabit. Pili malakas yung nadapa yung nadali.
Down one, down.
Pag hawak sa damit ko, di po ako kasali. Sus, sama pa na mama, tinutukan namin las di siya makatama.
Down two, down two.
Kasi kalimutan yabang yan ba yung kaya? Kapag pinutok ko mga team mo tumagaya. Laki sa gilid di makatayo.
Down three, down.
Naabutan sa lotong iwi yung bungo. Sinapak sa mukha, nakawawa si Ken. Puro gasa sa net, sumbong mama siya men.
Down one.
Damn, all pack mga di nakapalag. Puro bokay sinapit, sinapak lumagapak. Bumagsak sa lapak, O-Block tumatak. Sanay to sa gera, bitbit ko pa yan.
Down two, down two.